Ayan, isang magandang buhay mga ka-farmer. Maaga ako magbablog ngayon dahil uh, ano, uh, mayroon tayong uh, duty. Check up ni mother. Ayan, sana naman okay na. Pero parang may maga-maga pa. So ayan, kahapon galing pala kami ng Wilcon. Ah, uh, itong binili namin, pang accent lang po ito sa dun sa C R. Accent lang siya. Pero yung mga pang flooring tsaka yung sa loob, hindi na namin bibili sa Wilcon. Sabi ko, bebe, times two ang presyo. Pero talagang quality. Ito naman, doon lang sa may harapan. Pero yun nga, hahanap po kami doon sa uh, baka sa San Fernando. Baka sumama na si Bebe. Doon na kami maghahanap. Kung kailangan masukat na yung, uh, sabagay may sukat naman na si Papa Yam para hindi na pabalik-balik. Hirap pa naman pagka babalik. Nagbabrown. Mga ihi ng aso ito ah. <laughs> So ayan, it's a sunny day na naman. At sana makaano tayo, no? Maka ilang araw na mainit. At uh, kulang pa kasi yung tambak pala. Ang laki na naman ng ibon, no? Ang huli ng isda. So ayan, tinitingnan ko yung mga kalapati. Mukhang pumasok naman lahat. Kasi nung kailan ba kahapon may isang ano eh, isang uh, hindi pumapasok. So ayan, nakapasok na. Ayan, may isang rumoronda. Ano yun? Sa atin ba yun? Ay, hindi. Hindi umikot, hindi sa atin. Ah, mukhang hindi naman sa atin. So ayun po, ah uh, hmm, dami talagang ibon, no? Yan, nag-aalisan na yan, umaga na eh. Babalik po yan mga gabi. Yun yung sinasabi ko na, ayun o, tingnan niyo yung mga malalaking ibon na yan. Ay, daming isdang nakakain eh. So, ayun. Wala si Jomar. Ah, gatid muna ako kay Chichi. Sana maano, makapag ano tayo ng mainit na panahon, gawa ng kulang pala yung tambak doon sa harap ng kubo. At papakiusap natin, sana ma mabigay yung maganda-gandang tambak naman. Kasi yung huli nilang binigay, madumi eh. Tatanggalin pa namin yung mga plastic-plastic. Sana garden soil ano, kasi kailangan natin garden soil eh. So, ayun, si Kuya. Ah, exercise si Kuya. Oh, pupuntahan yung ibon niyang <laughs> natira dyan. So, ayun. Garden soil. Sana po eh garden soil kasi plano ko taniman muna yon.
Pinakulong ko na nga yung mga manok. Kaya lang yung manok po kasi nakakatawid daw. Sabi ni Ramo, hindi. Kasi kako nakakatawid doon gawa ng wala pang net. Pero kung lalagyan natin ng net pag ganun, siguro mga thirty feet, latagan natin ng net, eh mai, hindi na sila makakatawid yung darag. Dito natin ilalagay yung darag. Kasi ang balak ko dito, ah, yung ibang manok talaga magbabawas ako. Ilalagay ko po ay yung layer na na brown egg. Para naman yung itlog ng yung ano eh hindi na tayo bibili. So, mga twenty or thirty pieces siguro, damay ko na yun sa bahay si mother para at least eh makaanom din sila ng itlog doon. So mga thirty o forty siguro, ganun. Ang itlog nun siguro mga thirty a day. Dami na nun, ano? <laughs> Pwede, pwede na. <laughs> So ayun po. Total nagpapakain din naman, eh di ba? Eh ganun na lang. Tapos sa uh, babato-batuhan ng mga ano, may mga madre de agua pa naman diyan. Pwede naman ako magpatusok ng ilang madre de agua para at least may makukuha-kuha tayo. Tingnan na lang natin. So inihintay ko sa lahat, magpapadiskarga ako ng uh, bagay, maaga pa ano. Hahatid muna ako kay Chichi. Tapos sa uh, ayun nga, diretso na kami sa San Fernando. Hmm. Touchdown na tayo, nakauwi na tayo mga farmer. At ang good news ay tinanggal na po yung benda ni mama. So okay na daw, sabi ni Doc. Pwede na daw tanggalin. Ang bilis nga namin. Ano lang, um, twelve thirty. Tamang-tama kami ni Bebe habang naghihintay ay uh, actually hindi na pala kami naghintay dahil pagkahatid namin, drop off no sa hospital, kami naman ay uh, tumakbo ng San Fernando uh, New Public Market, yung binibilhan ko ng bawang, bumili ng uh, sampung kilo. Tapos diretso naman po kami sa bilihan ng tiles. Ayun, tapos nag-lunch, kala namin matatagalan. After pala eh tumawag na si Ate King, tapos na, sabi ni Ate. So okay na. Ah, natanggal na po yung kanyang benda. So yung ano nga lang, hindi kasya sa kay Cardo, di ko po pinilit, grabe, sobra. <laughs> Mabigat, sabi ko, deliver na lang, five hundred lang pala. Sabi ko gawin na natin isang libo para naman eh, may extra yung magdi-deliver. So ayun, ah, deliver daw maya-maya. Yung tiles na, kompleto na po yung tiles nito, yung loob. Kasi yung binili namin sa, ito yung binili namin sa Wilcon, medyo mahal eh. Oo, maganda namang klaseng tiles, kaya lang papamahal tayo ng gusto kung didiretso natin ang Wilcon. So ito lang, yung dito lang daw, kaya para maganda. Yung flooring, yung sa loob ay binili lang namin sa ano, sa maganda din naman. Kaya lang syempre iba yung Wilcon. Eh, Wilcon mahal eh. Ito, tingnan nyo.
Dito na.
Ito po Wilcon to.
Doon na, sa San Fernando pa rin po. Ito, oil con to. Bay babad. Ayan pala talaga, binababad pala talaga yan. Uh, ganda yung design yan. Tapos magkakaroon nata ng green doon. Tapos sa baba yan.
Metro. Kaya ka. Hindi natin ang poknat. Yung kulang na English mo, yung dahil.
Bakit, Papaya?
Ito may damage rito.
Oo nga, ano. Ah, hindi na halata yan.
Hmm.
Oo nga, no?
Ito yung lagyan mo ng pang, pang itaas na to.
Wala namang may basag. Pwede naman daw isoli. Basta wala pang adhesive. Yun ang ano.
Kaya naman ko kaya. Yung kita ko tayo. Ano ba itong group nito?
Buo na yung pinto, Papayam? Hindi pa.
Buo na, i-assemble na lang.
Ah, uh, nil-nil nasa ano. Pinto. Yung pool, pwede natin lagay dito, no?
Oh, may number.
Para pag malaking grupo, may libangan din. Pool. Papa-assemble natin yung pool dyan. So, ayan, oh. Dalawang araw na walang ulan. Tingnan nyo. Ito, mapantay lang ng konti. Ito, okay na. Medyo dito nag-concentrate yung tubig. Matindi. Mm. Pero tingnan nyo, matigas na rin naman po. Tapos yung inverter natin ay uh, manggagaling pa ng uh, saan ba yon? China o Korea? Eh, ano na, uh, preparing to ship pa rin eh. <laughs> Excited pa naman ako. So, ayun. Tapos i-ano natin yan, i-dry run muna para sigurado. Bago tayo mag, uh, sa bagay, pang December naman talaga yan. Pero ngayon nga na ano, <clears throat> mas maganda na din na ma, ma ano na rin natin. Kailan gagawa pa ng ano, sabitan. Oh, tanong natin kay Marvin kung ano yung maganda. Maganda nga sana hindi na ipapakapit doon sa ano. Pero sabi niya kahit pakapit daw matibay naman yung yung ano, yung box. Ba, kape na.
Semento, ginamit? Mas gusto ni, mas kumpiyansa si Junjun sa semento kaysa adhesive eh. Bagay, yung mga ginawa niya, semento din lang.
Sa banyo ata ron, puro semento lang ginamit niya.
Oh, semento. Mas gamay niya yung semento eh. Mas kumpiyansa ka ba sa semento? Ha? Ano na?
Yung sa bahay, nag-crack yung wall, nag-crack din yung tiles.
Subok na, no? Sobrang tibay.
Mm.
Hindi umangat, no?
Hindi natanggal.
Ah, oo. Tapos ito, yan, pintura na lang siguro dito. Lapit-lapit na tayo, katotohanan. Dami din pala, hindi kakayanin ni Carlo lahat yung tiles na yan. Dito, flooring, tatlong C R, lahat ng tiles paikot, tsaka flooring, plus yun dito. Nakarga na yung kalahati. Sabi ko, ang dami pa pala. <laughs> Pa-deliver na lang. Pwede naman pala i-deliver. Ano natin ito? Pintuan. Ayun. So, ano na din pala. Ito na yung ating pintuan. Talagang ano lang, puro kahoy lang. Magandang dating. Kasi sana, aluminum, mas mapapamura tayo doon. Kaya lang, iba yung dating ng kahoy kasi. Kaya sabi ko, kahoy na lang. Hmm. Sa swing door yata, wala pa. Okay na to. Halos buo na pala. Yung sa swing door po, papaya, wala pa na. Swing door. Okay na to. Oh, tibay to. Bayat yari na. Barnis na lang yan. Natural. Hmm. Ito, sabi ko, magtatambak pa kami. Mga ilang ano pa po ito? Mga siguro tatlo. Hmm.
Padala, Gary. Padalaan ka, Lin.
Tatlo.
Kaya lang tingnan nyo, ang daming baso-basura. Kaya kailangan na ano pa to ng konti, malinis pa. Pangit tuloy. Sablay. Oh?
Tayan mo na.
Oh?
Ready mo na, bata na tandaan mo.
Saan kaya kinuha ito? Kala siguro tatabunan. Ito maganda. Oh. Malinis. Kailangan pantayin pa ito ah. Masyado mataas oh. Tayin natin yung tiles. Ha? Andiyan na yung tiles. <laughs> Sabi ko nga, di kaya ni Cardo yan. Mabigat-bigat din eh. Malambot pa naman ang gulong. Hmm. Marami yan eh. Bigat din. Hirapan din ang pick up dito kung sakaling dinala ko lahat. Ha?
Mabigat-bigat eh.
Mabigat din. Sabi ni ate, mali daw yung kuha mo kuya. Tama pala yung kuha mo dahil uh, walo lang ito, no?
Kanina sir, halo-halo yung nakarga niya. May gray, may white.
Oh!
Eh, buti napansin ko yun.
Patay.
<laughs> Sabi ko, puro white yung kinuha ata.
Di kayo na traffic.
Ah, sobrang traffic doon sa ano.
Saan kayo dumaan?
Dito po sa may ano, San Jose Malino. Traffic kasi nagpuputol yung ano.
Ah.
Putol ng...
Dumaan din kayo sa ginagawang kalsada, no?
Oo. Pero hindi naman doon.
Pero at least doon, bigayan din doon eh.
Gaya naman.
Kahit papaano, okay lang eh. Pero kung dito kayo dadaan sa may Santa Ana, sa may San Nicolas, naku, huwag kayo dadaan dyan. Abuti kayo dalawang oras.
Oo.
Yan, sigurado na yan. Puti yan.
Opo.
<laughs>
Pwede pa yan, sir. Kinuha namin kanina ang naalo eh.
Buti napansin ko. Ako, ba't may halo to? Ilang klase bang kinuha ni sir? Isa lang yung white. Sabi ko may halo gray yun. <laughs>
Malta ano kaya ata? White, parang ganun, ano?
Malta white.
Pangdingding to. Pangdingding. Yung wall ng mga C R. Gusto nga ni ate mo, puro puti. Sabi ko, dumihin. Magdidilaw lang, di ba?
Ito kasi may combinations na rin eh.
At least medyo, ano to, konti warm.
Okay, ano na ito? Balikan na lang natin. O, drive.
Tapos ayun yung forty by forty. Pang, ano, pang, ba? Parang kulang yata ang thirty by thirty nila. forty. Parang kulang ah. Naku po, kulang to. Yari. Kasi forty by forty, ito yung sa labas. Ang wala nila, yung pang flooring na ano, maliliit. Hala. Sabi ko na eh, kulang to mga farmer. Babalikan ko to. Patay tayo. Kulang. May listahan kayo, kuya?
Sir?
May listahan kayo?
Andyan po yung resibo mo, dala ko.
Oo, kasi yung ano, parang wala, ba't kulang ang thirty by thirty?
sixty yan ah, sixty po yan.
Hindi, yung thirty by thirty, yung pang flooring doon sa loob.
sixty po yan.
Ano yun, ito?
Opo. Yung thirty by thirty.
sixty lang talaga? sixty pieces lang? Ah, kulang ang computation nila. sixty-six, sixty pieces na to? Itong anong to?
Andito po, may, may meron pa dito.
Ah, meron pa. Okay. Kung sixty pieces pala.
sixty po. Ito sa'yo, naiwan to eh. <laughs>
Ah, okay, okay, okay. Kasi kala ko wala nang ano. Ah, yun. Nasaan ba? Ah, mamaya malalaman natin. Basta yung thirty by thirty ang ano.
Tapos isang ano, isang box na gray.
Ayun pala. Okay, ayun. Dalawa, thirty by thirty. Tama. Kala ko isa lang eh. Pang flooring yan eh.
Ay, sixty by sixty yun.
Sa lababo. Apat na piraso.
Ah, oo.
Tapos ito yung flooring sa labas.
Tapos ito yung sixty-three.
Opo, yan. Oh. Ito yon, ito yon. Kasi sabi ni Junjun, yung labas daw nung ano, igagabaldon na nga lang naman. Maganda din, ano? May mga gabaldon ba to pa tayo, di ba? O doon sa may vicinity ng C R, igagabaldon na lang. Sayang yung gabaldon, ano na yon, hindi magamit.
Oo, tsaka mabawasan ng...
Tsaka mas ano, mas unique siya kasi kumbaga uniform na dito. Ito nga kailangan ma-sprayan para matanggal yung ano, yung power spray sana na papayam.
Saan?
Ito, puro putik na eh.
Oo,
<clears throat> Pwede naman. So ito pala yung resibo. five hundred na, okay na. Sana ay uh, wala namang mabasag, wala namang basag kasi na-compute naman ng maayos. So may sobra naman yan ng mga tagi-ilang piraso. So okay na yon. Bilis lang, sabi nila ngayong hapon o kaya bukas, pero pinilit din nila. Electric.
Palagay mo C C T V yung kulungan ng gansa?
Alin? Oh, okay, may matutulog yata doon eh. Oh, may.
Drone na lang, kuya.
Hindi.
Bakit niya lang kami dahil ba ma kaya ka lang ng bayo na
Maliwalas na dito. Oh. <laughs> Parang inspector ito ah. Ah. Parang inspector John.
Yes.
Ito, ano na to? Ah, P V C na to. Itong harapan. Para kahoy ang dating eh. Modern pa rin, di ba? Tapos ito yun. Ewan ko lang kung kakasya yung batong gabaldon dito sa harapan. Pabawasan ng konti siguro yung ano, lupa. Tapos ito pintura, ayan. Susunod na kukunin namin ay yun nga, yung mga P V C na. Tawagan ko muna si Rodel kung uh, may mga available siya.
Medyo mahirap lang kasi may pattern eh, no, Jun?
Ano kuya?
Pattern eh. Oh.
Oh, saan pala si Kongkong?
Inspector.
Nandun konjo na ito ni Kongkong.
Dahil po. Umaga.
Yung abono natin doon kung maganda ibaon, no? Kagaya ng dati, yung aanuhin mo ng konti para makapunta sa lupa mismo. Pag lumakas kasi ang ulan, wala eh, natatapon lang yun. Pupunta lang ng fish pond. Parang mainit itong damit na ito. Cotton ba?
Pero cotton naman.
O mainit lang talaga ngayon, ano?
Ano kuya?
Ha? Nakakapanibago, no?
Hmm.
Halos dalawang linggo tayong ano eh.
Mas mainit damit ni Kuya Jun.
Ay, pagpiga mo yan, siguro mga kalahating litro may makukuha ka.
Pero ito yung mga advisable na sinusuot ay.
Mumura naman kuya. Maski bumukan, pagpawisan ko.
Pawisin eh. Pero malakas ka sa tubig.
Ang lakas naman kuya. Yung ano ko doon sa Facebook, baka, baka aprobado yun, baka matanggal.
Purong semento. Yung
Suka at saka maligamgam na tubig.
ah, suka.
Hmm.
Sa umaga daw yun eh. Bago kumain.
Ah, makapal din pala yung lalagyan niya.
Hmm. May allowance din. Yung gilid, yung gilid na yon, yun na yung kanto ng kanto ng kabila, no? Oo nga.
Spider na naman.
Hmm, adik ka sa gagamba eh. Hanap mo nga kung ng tunay na gagamba, yung panlaban.
Nakita niya nga si Kongkong daw kanina, nagpapakuha ng spider.
Maglalaban kami. Ihanap mo nga. Kahit mga apat lang para
Ay, bumili ako sa Shopee ng ganun lang na box. Parang pagbukas mo, yung spider, ta- parang gaganon sa kamay niya.
ah uh, yes. Kinaganda nito, oh. Tingnan niyo oh. Magkakaano siya. Magka uh, dugtong talaga yung ano. May ano eh, may pattern kasi eh.
Tapos ito, tiles din to. Dark din lang ang lagay natin kasi pag puti, dumihin eh, no? <clears throat> Dark na lang para hindi gaanong pansin eh. Ang ano na lang dyan, yung ilalim, anong, anong kulay? Pintura na lang yung ilalim na yan, John? Ilalim na lababo? Oo.
Oo, oh, pintura na lang.
Pintura na lang, ano ba yan, ano?
Pwede rin dito ng tiles yan.
Kaya ba yung tiles yan?
May bumagsak?
Hindi.
Hindi na tatay. Alanganin po ito na.
<laughs> Hindi nga sinasabi ni Bebe, tatiles pa ba? Sabi ko palagay ko, pintura na lang yan. Ko, kumukulog-kulog na naman ah. Pahinga muna tayo sa ulan. Na. Bababad talaga yung ceramic. Tapos, ayan, nagpapakabit si Bebe ng C C T V. Ayun, parang nga naman kung ano man ang, uh, di ba? Oh, safety na din. Para at least, eh, ano. Ayan, no, dyan. Sa kubo, dalawang kubo. Mag, ano, sakop niya na po yung isang uh, pakatay tayo ng bibi bukas. Tingnan ko nga yung mga bibi kung ilan ang uh, mga pwedeng uh, katayin, barako. Alam ko mara- malalaki na din yung iba. Pakinabangan man lang. Uy, marami-rami na. Marami na naman na barako. Ayun oh, puti oh. Ayun no. Oh, ha? Ayun no. Ang dami pala available. Ayun. Ayun. Oh. Mm. Tapos to. Mga bata pa yan.
Ito yung uh, pwede nating i ano, nasabi ko na sa sacrifice na natin yung mga alaga. Tatanggalin na natin yung mga bebe. Sabi ko naman kay Bebe, kako Bebe, pag tayo ay magpapaayos ng uh, dito, bibili tayo ng sariling backhoe. Maliit lang. <laughs> Kasi hindi na po pwede yung ano, mag, uh, mapapamahal tayo. So maganda yung ano na lang, pag-aralan. At least may matututo pang mag-operate sa kanila. So ganun lang. Tingnan natin. So ayan, okay na tayo mga ka-farmer at uh, mukhang mahihirapan tayo sa tiles kung si Junjun lang mag-isa. Hmm, wala pa naman si Tatay Ruming. Wala si Tatay Ruming eh. Nasa ano ata, Antipolo daw, nagtatrabaho din. Oo, sana si Brother Jonard eh, ano, wala ngayon eh. Marunong din. Pero sabi niya marunong daw. So tingnan natin. So ayan mga ka-farmer, maraming maraming salamat at magandang buhay.